Hello everyone guys. So, nagawa po ako ng video guys kasi po nawala po yung Facebook page ko. Tapos yung Facebook account ko nawala din po. Bigla pong nawala siya. So, dito po, sino man po yung mga naka-follow dito sa, naka-subscribe po dito sa YouTube ko. Ayan, so kung nais po ninyo po maghingi ng sumada sa akin guys, mag-PM po kayo sa akin sa Manilyn Salva. So, yun po ang ginagamit ko ngayong account kasi po yung page ko at saka yung Facebook page ay hindi ko po sure kung maayos ko po yun kaagad kasi nakalagay po doon sa aking pong ano ay 180 days. So, 6 months po siyang mawawala. So, napakatagal po guys. Baka mawala na rin <laughs> kayo. Ayan, so PM po kayo guys. Marami po kasi guys yung mga hindi alam na meron tayong YouTube. So, sayang, dapat pala pinapalo ko kayo dito sa YouTube. Meron po pati sa amin itong Baguio. Ayan. So, PM po kayo guys dyan sa Manilyn Salva na account. Naka-red po siyang damit na ano dyan, profile. Ayan. So, PM po kayo guys sa akin yung mga naka-follow dito sa YouTube ko. No? So, yung page ko po ay nawawala guys. Ay, hindi ko alam kung paano, di ko rin alam kung kailan magbabalik kasi po nakalagay is 180 days. Ayan. So, good luck po sa inyong lahat guys.